Entrance fee nila, ay maagang ano nila, day tour nila. 6 a.m. Pwede ka na mag-check-in.
Hindi maganda.
Search na natin ang ating liliguan sa linggo. Ano pa yun? Kaybiang?
Kaybiang.
Kaybiang Beach Resort. Dahan. Kasi ang daan,
Teka, paki-ano yung ano?
ito ang dagat. Ah, hindi makita yung dagat. Dahan-dahan lang kasi ang daan is zigzag. <laughs> Baba, taas, baba, taas. Ayan. Dahan-dahan lang kami. Bismillah. Dahan. Ang dagat. Ayan. Ang dagat is hindi naman sobrang ganda.
Dito, oo.
Hindi naman sobrang ganda. Pero carry na.
Yung daanan natin yung kaya. Ay. Yung una.
Mahal doon!
Hindi dyan, oo nga pala, mahal nga.
1,000 nga daw entrance. Entrance pa lang.
Pati daw yung 300, no?
Dati daw 300. Oh. Eh di, sa entrance pa lang, talo na tayo.
Anong daan?
Yan ang daan, ang daan.
Papunta.
Papuntang
Kaybiang.
Kaybiang. Kaybiang Beach Resort dito sa Puerto Azul. So, kailangan natin agahan sa linggo. Sabi nga ni Kuya, alas 6, alis na raw. Dapat mga 5:30, makalarga na tayo. Diba? Tapos, magre-rent pa ng tables and chairs. 300. Okay na yung may ganong kwarto kasi may sarili tayong banyo. Diba? Tapos, doon ka naliligo. Sa loob. Ito, parang, ano naman yan. Ganon din, pero mamahal ata dyan. Dati alam mo tong Puerto Azul, mahal. Maganda to dati. Dito naman papuntang Pahiman. Pero, malayo na yun. Nasa 5 kilometers pa daw, sabi ni Manong Guard.
Dito ba tayo kanina? Parang hindi. Welcome to Salamat po!
Kaya thank you.
Welcome to Puerto. Akalain mo. <laughs> Nakagala.
Wala tayo.
Gala-gala kahit umuulan.
Enjoy vacation.
<laughs> Okay? So, hanggang dito na lang kasi lumalakas na ang ulan. Bye-bye!
Ayun, oh. Rinig ko na yung ano.
Gusto ko makita kung ano itsura nung ano, ng cottage.
Ayun, oh.
Ng cottage nila.
Pwede na rin tayo dito, mahal.
Oo nga.
Kasi kung dudulo pa tayo. No?
Oo nga, ganun din naman.
Meron din naman.
Ayan o. May swimming pool pa.
Ayun, oo nga, pwede. Pwede rito. Oo, may mga drinks din dito.
Oo.
Ayun. Ang ganda.
Ah! Ganito lang. Saan ang mga cottage nila?
Ito, ayan, ayan. Ito siguro. Ayan, oh. Maganda rito, no?
Oo. Hindi dapat makakuha tayo ng cottage na ano. Na
Parang gano'n siguro, mga ganyan. Pero hindi siguro, no?
hindi yan. Saka ganito mga cottage nila mga.
Hanap naman tayo ngayon ng... Ito, Puerto Azul pala lahat, oh.
Itong lugar na to ang Puerto Azul.
Ano to? Kay Ibang, ano?
Ay, ano? Abias, ano? Gusto ko makita kung ano yung itsura ng mga cottage. Ganyan lang siya.
Sa mga Jets. Pwede naman siguro.
Sira-sira na, no? Ano yung mga cottage sila? Wala naman yung cottage namin. Baka mga ganon. Yung 2,000 nila. Ang pangit ng dagat, ah. Dumi.
So, yan. Chocolate coffee muna tayo. Dito sa Seaview, Ternate, Cavite.
Uy, mas maganda ang swimming pool nila.
Oo nga. Diyan na lang. Eh, diyan pala ang ano eh. Mas maganda eh. Kung doon, mas maganda ron. Diyan sa kay Kuya. Kain muna tayo mga idol. Kung saan na tayo nakakarating. <laughs> Ternate na. So yan, tapos na kaming mag chocolate. At kami ay hahanapin namin yung, ano yung hanapin natin, mahal? Yung isang
Dalaroy.
Dalaroy Resort. Right.